We did not get in it for fans. We did not get in it for the money. We got in it so we could travel and shop the malls all across the world.
Isa na namang malungkot na balita para sa mundo ng musika ang hindi inaasahang pagpanaw ng bokalista at isa sa songwriter ng bandang Firehouse na si cj Snare, ang boses sa likod ng mga paborito nating kanta tulad ng I Live My Life For You, Love of a Lifetime, When I Look Into Your Eyes, at marami pang iba, mga kantang sigurado na naging parte ng buhay ng napakaraming Pinoy, lalo na sa mga gumamit ng timeless na mga awiting ito bilang theme song ng kanilang mga kasal. Nakakalungkot lang mga idol dahil umaasa pa talaga si cj Snare na makakabalik siya sa pagtutur kasama ang kanyang banda. Pero yun na pala ang huling post niya sa kanilang social media na labis na ikinalungkot ng kanyang mga tagahanga. Ano nga ba ang nangyari? Halika at ating mas kilalanin si cj Snare. Atin din talakayin kung paano siyang napunta sa bandang Firehouse, ang bandang hindi umalis sa pagiging glam o hair metal at nagawang manatiling nakatayo kahit nagsibagsakan na, umayaw na at nagbago na ng style ang iba nilang kasabayan na banda. Paano nga bang inaalagaan ng isang cj Snare ang kanyang boses na kahit sobrang taas ng kanilang mga kanta ay nagawa pa rin itong maging aktibo ng mahigit sa 3 dekada? Ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Talakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Jolan Erinco, Archie Contreras, Ray Credo, Jomar Indol, Sibatero, Randolph Tampon at Tam Araya Rock Stations. Maraming salamat mga idol. Ipinanganak si Carl Jeffrey Snare sa Washington DC noong December 14, 1959 at sa murang edad ay talagang may interes na ito sa musika. Sinuportahan naman siya ng mga magulang na sina Clayton at Barbara Snare, kaya nagkaroon ito ng sapat na kaalaman sa pagtugtog ng piano. Ganun pa man, tila ba nagbago ang lahat noong lumipat ang kanyang pamilya sa Lock Haven, Pennsylvania. Dito siya nakapag-aral ng high school kung saan ay nagkaroon siya ng hilig sa teatro. Kaya noong makagraduate ay lumipat na ito sa Orlando, Florida para mag-aral ng theater sa Rollins College. Pero sa hindi malamang dahilan ay muli ito nagpasya na bumalik at gawing karera ang pagiging music artist.
Nagtungo siya sa Carolinas para magbaka sakali at doon nga niya nakilala ang bassist na si Perry Richardson. Naging magkaibigan ang mga ito at nagsama sa palipat-lipat sa iba't ibang banda hanggang nagbuo nga ang mga ito kalauna ng sariling banda na tinawag nilang Max Warrior. Nagkaroon naman sila agad ng pagkakataon na makatugtog agad sa mga club kung saan nga ay naging parte sila ng malawak na mundo ng glam o hair metal scene na usong-uso pa noong panahon na yon. Sa kabilang parte naman ay may isang banda na White Heat na pinangungunahan ng gitarista at songwriter na si Bill Leverty ang nagsasagawa ng malawakang audition sa paghahanap ng isang drummer. Nakuha ng mga ito si Michael Foster na nagpakita ng galing sa pagkanta habang nagdadrums. At tulad nga ng bandang Max Warrior ay ilan nga lang sila sa maliliit na banda na nagsisimula noon sa underground scene. Sa paglipas ng mga panahon ay naging magkaibigan sina Bill at Michael dahil bilang isang magaling na songwriter at gitarista mga idol ay hindi maitatangging hindi pa masaya sa kanyang banda noon si Bill at tanging si Michael pa lang yung alam niyang may kapasidad na pwede niyang makasama sa mas mataas pang antas bilang isang banda. Kaya naman tuwing walang gig ang kanilang bandang White Heat ay nakahiligan ng dalawang tumambay sa mga club at manood ng performance ng ibang banda hanggang sa hindi inaasahan ay napanood ng mga ito ang bandang Max Warrior na pinangungunahan nga ng bokalistang si cj Snare na may boses na agad ay nagbigay ng kakaibang pakiramdam kay Bill. At habang nasa kalagitnaan nga ng kanta ay napansin din ito ang magaling na bassist na si Perry na sobrang ganda din ng harmony ng boses kay CJ. Kaya tila ba sa isang iglap ay nabuo sa utak ni Bill na kung magsasama silang apat sa isang banda ay makakaya nilang makapagsabayan sa kahit kanino. Sa pagkakataon din na yon ay nagpasya na si Bill at Michael na bubuo sila ng banda na kasama sina CJ at Perry. Kaya tila ba nanliligaw ng babae ay matyaga ang dalawang makuha ang oo ni na CJ at Perry na inabot din naman ng may kahabaan ding panahon hanggang dumating na nga yung araw na nag-break din ang bandang Max Warrior na kinabibilangan ng dalawa. Unang nilapitan ni Bill ay si CJ para ibigay ang kopya ng ilan sa mga isinulat niyang kanta para mapakinggan at lapatan ito ng kanyang boses. At dun nga mga idol, sa sobrang ganda ng pagkakakanta ni CJ dito ay tila ba isinulat talaga yung mga kanta para sa kanya. Kaya nasundan na yon ng pagtugtog nila na magkasama sa iba't ibang lugar sa Virginia. Pagkatapos ng mga gig na yon ay lumapit si CJ kay Bill at sinabing nag-enjoy siya na tila ba yun na talaga ang tamang banda para sa kanya. Naging masaya naman si Bill sa narinig kaya sinabi nito kay CJ na siya ang tamang bokalista para sa kanya at kanya mga isinulat na kanta. Idinagdag pa nito na kaya nilang maging bahagi ng malawak na music business kung magsasama silang dalawa. Mas naging solido lalo mga idol ang pangarap na ito ni Bill noong malaman nitong bukod sa nakakahangang boses ay nagtataglay din pala si CJ ng abilidad sa pagsusulat at paglikha ng mga awitin.
Bukod dito ay isa pa itong maestro sa pagtugtog ng piano, kaya hindi na ito nagsayang ng oras. Kahit tatlo pa lang sila ni na CJ at Michael ay sinimulan na agad ng mga ito na mag-record ng demo na siya namang ibinigay ng mga ito kay Perry na siyang bubuo ng pinapangarap nilang banda. Pero kasamaang palad ay may commitment pa ito sa ibang banda nung panahon na yon na aabutin pa ng 6 na buwan. Na sa huli ay hindi naman nakaapekto sa plano ni Bill. Matyaga nilang hinintay ang 6 na buwan, lalo na at bukod sa talento ni Perry ay halos kapatid na rin ito ni CJ dahil silang dalawa na ang magkasama mula simula at laging magkabuntot sa pagpapalipat-lipat ng iba't ibang banda. Noong pwede nang sumali si Perry ay agad nilang ibinenta ang naipundar nilang sound system at lumipat na lang sa Charlotte, North Carolina, sa lugar kung saan may bahay ang pamilya ni Bill. Doon sila nagsimulang mag-record ng mga demo sa kwarto ni Bill na kinailangan pa nilang ikabit ang speakers sa basement ng bahay para hindi gaanong makaistorbo sa paligid. At para naman sa pangalan ng kanilang banda ay may plano pa rin silang gamitin ang pangalang White Heat. Pero kasamaang palad ay nakatrademark na pala ito sa iba. Kaya mula noon ay napagkaisahan nilang tawagin ang kanilang bagong banda bilang Firehouse. Isang pangalang isinangguni ni Michael Foster dahil nagkaroon ito ng pangarap noong panahon na yon na maging bombero. Nagsimula na din silang tumugtog noon sa mga hotel para matustusan ang kanilang gastusin kung saan ay hindi naman nila inaasahang unti-unti na ding umiingay ang kanilang pangalan sa underground scene. Siyempre, eh hindi ito nakalampas sa koneksyon ng mga A&R, lalo na kay Michael Kaplan ng Epic Records. Noong December 1984 ay bumiyahe pa ito mula sa New York hanggang Charlotte para lang mapanood ng personal ang banda. At hindi naman ito nagsisi dahil pagkatapos ng gig na yon ng Firehouse ay agad itong lumapit sa mga ito para sabihing sobrang handa na ang kanilang banda para sa isang recording deal. Agad na pumirma ang mga ito sa Epic Records at sa tulong ng producer na dating drummer ng Santana na si David Prater ay nabuo nga nila ang unang dalawang album ng banda. Ang una ay ang debut at self-titled album na Firehouse noong August 20, 1990, kung saan kabilang ang mga singles na Shake and Tumble, Don't Treat Me Bad, All She Wrote at Love of a Lifetime. Bumenta ito agad ng mahigit sa 2 milyong kopya sa US pa lamang at na-certified pa bilang double platinum. Ang single pa lamang na Love of a Lifetime, mga idol, ay bumenta na din agad ng 500,000 copies at sa loob lang ng maikling panahon ay agad silang humakot ng mga awards tulad na lang ng Best New Band ng Metal Edge Magazine noong 1991 at Best Newcomer of 1991 ng Young Guitar Magazine. Kasamaang palad lang mga idol ay biglang nagbago na ang usong musika noong panahon na yon, lalo na sa US. Pinagharian na ng mga grunge bands tulad ng Nirvana, Alice in Chains, Pearl Jam at Soundgarden ang mainstream. Bumagsak ang karamihang glam o hair metal bands at masasabi nating Firehouse lang noon ang nagmamatigas na ipilit pa rin ang ganong style ng musika. Naglabas sila ng pangalawang album na Hold Your Fire noong June 16, 1992, kabilang ang mga singles na Sleeping With You, Reach for the Sky, at When I Look Into Your Eyes, na kahit nga bumagsak na lang sa mahigit sa 800,000 copies ang nabenta, ay masasabi pa rin natin yun ang pinakasuccessful na album ng mga banda sa kanilang genre. At ang nakakagulat pa ay tinalo pa ng mga ito ang mga sobrang sikat na grunge bands tulad ng Nirvana at Alice in Chains na kalaban nila sa award na Favorite Heavy Metal at Hard Rock New Artist sa American Music Awards noong 1992. Sila din ang itinanghal na Best Newcomer of the Year 1992 ng Music Life Magazine. Yun ang mga panahon mga idol na makikita natin yung mga katulad ng Bon Jovi, Metallica at iba pang mga sumikat na banda mula 70s at 80s na iniwan na ang mga original nilang style. Lumabas ang mga ito nang wala na ang mahaba nilang buhok at iba na din ang tema ng lyrics ng kanilang mga kanta. Samantalang nanatili lang ang Firehouse sa style na mayroon sila. Muli silang naglabas ng album na Firehouse 3 noong April 11, 1995 na naglalaman naman ng awiting I Live My Life For You at Here For You, na kahit unawa naman na bumagsak talaga sila sa US dito, eh ito naman yung mga panahon na sumabog ang kasikatan nila sa Asia, Argentina at Brazil. Mas nakilala sila sa Southeast Asia, lalo na sa Singapore, Malaysia at Pilipinas sa kanilang album na Good Acoustics noong October 8, 1996, dahil kabilang pa rin sa album na ito ang tatlo nilang higanting mga kanta tulad na lang ng Love of a Lifetime, When I Look Into Your Eyes at I Live My Life For You na kasama pa ang awiting You Are My Religion. Sa mga panahong yon ay hiniling na ng Firehouse na putulin na ng Epic at Sony Records ang kanilang kontrata dahil sa kakulangan ng mga ito sa pagpopromote ng banda sa US. Lumipat na lang sila sa Pony Canyon sa Japan at kahit patuloy pa rin sila nagsasagawa ng tour sa US ay mas nag-focus sila sa Asia kung saan ay dinudumog pa rin sila ng tao sa bawat mga konsyerto. Nakapaglabas pa rin sila mga idol ng mga studio albums katulad ng Category 5 noong September 2, 1998, O2 noong November 7, 2000, At primetime noong August 12, 2003. Tumigil man sila sa pagbuo ng studio albums ay hindi naman sila tumigil sa mga tours. Wala silang pahinga sa pagtugtog sa iba't ibang parte ng mundo sa loob ng 34 na taon. Hanggang sa hindi inaasahan mga idol, noong 2020 ay nadiagnose si CJ Snare ng pagkakaroon ng stage 4 na colon cancer. Nagpa-second opinion ito noong 2021 bago siya sumailalim sa isang matagumpay na operasyon. Pagkatapos noon ay bumalik muli ito sa pagsasagawa ng mga tours, pero tuluyan na itong nagpaalam muna sa mga fans para naman sa isang abdominal surgery noong October 2023. Hinimok pa nito ang mga fans na patuloy pa ring suportahan ang banda na noon ay pinayagan niya munang humanap ng pansamantalang bokalista. Noong matapos ang operasyon ay sinabi nitong kasama na siya ulit ng Firehouse sa kanilang summer tour ngayong taon. Pero ang totoo mga idol ay nahihirapan talaga itong maibalik ang sigla ng kanyang katawan mula matapos ang huling operasyon. Sobrang sobra pa rin ang kagustuhan ni CJ na makabalik at magawa pa rin ang nagpapasaya sa kanya na pagbabahagi ng kanilang musika. Kaya pilit itong lumalaban sa kanyang sakit at seryoso talagang pinipilit na makasama sa mga susunod na tours ng kanyang banda. Sobrang mahal nito ang pagiging bokalista ng Firehouse. Katunayan ay iniwasan nito ang mga bisyo at kahit anong mga bagay na pwedeng makasira ng kanyang boses. Pero nito lang April 8, 2024 ay nalungkot ang mundo ng musika, lalong-lalo na nga ang kanilang mga tagahanga noong mag-post ang Firehouse sa kanilang Facebook page na nagsasabing pumanaw na si CJ Snare noong April 5, 2024 sa edad lamang na 64 na taong gulang. Sa hiwalay na post ng anak ni CJ Snare ay sinabi nitong cardiac arrest ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang ama. Habang pinapanood nyo itong video mga idol, April 13, 2024 ay kasabay nitong isinasagawa ang konsyerto ng Firehouse na tribute sa kanilang pumanaw na bokalista. Tinawag nila itong Celebrate CJ kasama ang fill-in vocalist at American Idol Golden Ticket recipient na si Nate Peck na naging bokalista ng Firehouse sa loob ng 6 na buwan na wala si CJ. Hindi maitatanggi ang laki ng impact ng boses ni CJ Snare sa marami sa atin at siguradong walang tututol kung sasabihin kong kasama siya sa listahan ng mga bokalistang may pinakamabangis na boses sa kasaysayan. Isang napakatalentadong music artist na hinding-hindi na mabubura pa sa ating mga alaala, lalong-lalo na kapag naririnig natin ang kanilang mga napaka-timeless na mga kanta.